Guys, eto na yung nabili kong curtain. Ilalagay na natin sa lagayan. Ito. Ayan, guys, tingnan nyo. Diba? Legit na legit, napakaganda. Mamili lang po kayo. May selection po dyan para pagpilian kung anong gusto nyong decoration, style ng design ng curtain. Ayan po, oh, ang ganda, diba? Ayan, ilalagay na natin. Dahan-dahan bigla. Ayan. Ayan, napakaganda. Curtain ko yan. Ano pa? Ang ganda niyan, guys. Ayan. Ito ang haba niya. Taran! Bili na guys! Tap the yellow basket.